Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito po ang dua o panalangin na paulit-ulit na binibigkas ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag malapit na siya dumating mula sa kanyang paglalakbay. Binabanggit niya ito kapag malapit na siya dumating sa kanilang lugar at uh, paulit-ulit niya itong binibigkas hanggang sa tuluyan na siyang dumating sa kanyang lugar na pinanggalingan. Ito po ay ibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun. Ito po yung dua niya, paulit-ulit binibigkas ng Propeta sallallahu alaihi wasallam pag malapit na siya uh, dumating sa kanyang lugar. At nabanggit sa hadith na kapag malapit na siya sa Madina ay paulit-ulit niya binibigkas ito hanggat sa tuluyan na siyang uh, pumasok sa Madina. Ang ibig sabihin ay ibun, uh, tayo ay Uh, nagbabalik loob, taibun, uh, humingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala at nagbabalik loob sa Kanya mula sa mga kasalanan na nagawa natin. Abidun, at tayo ay sumasamba sa ating Panginoon, li Rabbina hamidun, at sa ating Panginoon tayo ay pumupuri lamang sa Kanya sa katangian na karapat-dapat sa ating Panginoon ang Allah subhanahu wa ta'ala. So, huwag natin kalimutan ang dua na ito na banggitin natin sa tuwing tayo po ay malapit na po sa ating lugar kung galing tayo sa ating paglalakbay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.